Good news para sa mga senior citizens at P W Ds. Doble na ang makukuha niyong discount kaysa pagbili ng pangunahing bilihin. Kasunod yan ng inaprobahang administrative order kung saan ibig sabihin mas malaki na rin ang inyong matitipid. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Sa kanyang pensyon, humuhugot ng gastos ang sesenta y siyete anyos na si Mang Fred. Kaya mahalaga sa kanyang limang porsyento na diskwento bilang senior citizen na ibinabawas tuwing nag-grocery.
May maintenance ako man, ano, araw-araw.
Kaya?
Kaya yun, doon na pupunta, minsan yung natitipid ko sa gamot.
Ang magandang balita sa bagong Joint Administrative Order ng Department of Trade and Industry, Department of Agriculture at Department of Energy, pinalaki ang maaring matipid ng mga senior citizen o mga nakatatanda at mga P W D o may mga kapansanan. Ang diskwento sa bibiling basic necessities and prime commodities na dating hanggang sixty-five pesos na menos sa bawat one thousand three hundred pesos na pinamili kada linggo, ngayon ay halos dinoble hanggang one hundred twenty-five pesos o aabot ng five hundred pesos sa isang buwan.
Ngayon, it is five percent of two thousand five hundred per week. So, halos dumoble siya. Tapos, kailangan apat na items dun sa listahan natin ng basic necessities and prime commodities. Tandaan din natin ang applicable na discount yung for personal um, and exclusive use and enjoyment ng ating senior. So, yung ma-applyan ng discount, yung gagamitin lang nung senior natin.
Good news ito para kay Lola Ellen, seventy-one years old, at kay Nanay Patricia na bulag ang isang mata.
Pambayad ng tubig, kuryente, lalo na ngayon, tumaas na naman ang kuryente. Kaya napakahalaga, napaka malaking halaga sa amin yung gano'n na may discount ka.
Makakabili na kami ng asukal at saka maintenance ko, number one yun. Kailangan makada- madadagdagan. Imbis na tatlo, magiging lima.
Bigas, asukal, tinapay, kape, noodles at pang-ulam gaya ng sardinas, baboy, manok, gulay, L P G, uling at iba pang produkto ang pasok sa discount program. Ipakita lamang ang I D na may birth date at P W D card, pati na ang discount booklet. Epektibo ito pati na sa mga online shopping platform at iiral sa Lunes. Paglilinaw ng D T I, hindi katuwiran na itataas ang presyo ng mga paninda ng mga retailer para bawiin ang diskwento sa mga produkto.
Kasi dati, kung wala yung tax deductibility na five percent discount, ang i-report niyang revenues, one hundred. Dahil nagbigay siya ng five percent discount, ninety-five na lang. So, bababa yung amount ng taxable income.
Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.